sana so, nag-request dito sa may mamatid Walter Mark ito na yung request mo puntahan nyo na lang ayan ito Walter Mark yan yung gilid Walter Mark yan tapos ito makikita nyo itong tarpulin na malaki yan yung tapat nyan Honda dito ko na lang iwan Yan, nandiyan lang. Yan guys, ang yung location. Para dahan to. Yan, makikita nyo to. Tapos nandito lang. Nandiyan lang. Guys, huwag nyong kalimutan na na ha. I-send yung picture dito sa post para alam nung mga iba pagka nakuha na para hindi nalipuntahan. Salamat. Pashare na lang ako. Pashare. Salamat. Salamat.